I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang galawan ng ating Donny at Belle Mariano na kahit nga magkasama sila ay sobrang sweet talaga ng ating couple. Kaya naman talagang ito ang ating DonBelle ay nahuhuli pa nga sa isang video na kung saan ay talaga namang biglangan tinanggal ng ating Belle Mariano ang kamay niya sa ating Donato. Narito nga guys ang nasabing video na talaga namang marami nga ang humimlay rito. Ayon nga sa mga bula, pass hand Belle Mariano, Donny tulog agad eh. Hi, hashtag DonBelle. Nakitang-kita nga dyan, kahawak nga ang kamay ng ating Donato at Belle Mariano na kung saan nung nagbibideo na nga na bigla nga nakuhanan ay tinanggal nga agad ng ating Belle. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media dahil talagang kitang-kita nga kung gaano sila kasweet sa isa't isa. Lalong-lalo pa pag nasa Milan na. Mas marami pa nga tayong makikita sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.